Hello guys, so JCCV here at ayun, hindi ko na-expect na may marathon pala ngayong Sunday. So, out muna tayo sa car spotting and then magbabike tayo dito sa Luneta. Ayan. Pag-usapan na natin at game na. Okay guys, so alam naman natin na iconic itong Rizal Park. So meron lang ako sasabihin sa inyo. Dito, ayan, saglit. Itong nasa taas, sa mga hindi pa nakakaalam, yung tatlong star ay nagsisimbolize ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Base lang sa pagsisiyasat ko, nandito sa baba yung mismong katawan ni Rizal.
Noong mapaslang si Dr. Jose Rizal, nagpasya ang otoridad na ilibing ang kanyang labi sa isang walang pangalan na nicho sa Paco Cemetery. Matapos ang 2 araw, nalaman ni Narcisa Rizal kung saan banda inilibing ang kanyang kapatid at siya ay naglagay ng tanda na RPJ sa pamamagitan ng initials ni Jose Rizal na pabaligtad.
And guys, so nandito tayo sa Rizal Park, kagaya ng sinabi ko kanina. Tapos, yung katawan ni Rizal ay ibinaon doon sa Paco Cemetery. So magpunta tayo sa Paco Cemetery. Tingnan natin doon. Kasi merong initials doon ni Rizal na pabaliktad. Hindi siya Jose Protasio Rizal. Ang nakalagay doon ay baliktad. So ayan, punta na tayo. And guys, so nandito na tayo sa Paco Cemetery. So itong sementeryo na to ay dito inilibing si Rizal. Pero merong nangyari eh. Hinukay yung labi ni Rizal dito at dinala dun sa sa bahay ni Narcisa dito sa Maynila. Yung kapatid ni Rizal, si Narcisa. Di bale, hanapin natin yung labi, yung grave ni Rizal dito. Sige, pasok na tayo. Ayan, pasok na tayo. Hindi ko lang alam kung yung mga lumang adobe ito, yung nandito. Pero baka sigurado lumang adobe ito. Ayan. Kasi ito yung historical shrine.
Itong Paco Cemetery. Yan. Tapos, yun nga, meron din siyang marker ng history. Kung makikita natin yan. Ayun guys, so mag-video na lang tayo saglit dito ha. Kasi sabi ko, sayang eh. <laughs> Galing pa akong Bulacan. So, itong mga to, mga nicho pala na tinanggal na rin yung mga patay. Pero, tinan mo, meron ditong mga nicho na Espanyol pa ang sulat. Di bale, napakatagal na talaga nitong libingan na to. Yan. Ayan o. So, rest in peace po. Yan. So, ayun. May mga pasukan pa pala dito. Ang curious tuloy ako. Ano kaya? Ano rin siya. Pasok tayo ah. Ganda. Ganda oh. Di bale dito, ayun, punong-puno ng pusa. Yan. Yan oh, mga nicho rin to. Paumanhin po sa mga nagagambala ko ha. Ah, ito yun. Ay, grabe. Ito yun. Di bale, dito daw ibinurol yung labi ni Dr. Jose Rizal. Nakakamangha. Nakakamangha. So guys ha, limitado lang yung oras ng pagpicture ko dito at pag-video. Kasi sa totoo bawal eh. Yan, picture natin. Kasi meron ako papakitang picture dito na yung mga kaibigan at mga ano ni Rizal, mga kaanak ni Rizal dito. Ito lang guys, dito ako namangha. May simba pa pala dito sa maliit na chapel. Sabi ko, wow. Ano pa pala to? Still using as church. Picture natin.
Consolation ni Korea. So 6 o'clock po, Ang ating misa na pangungunahan.
I will sing forever of peace, and I will sing forever, O Lord.
Ito guys, yung ano, literal na church na gustong gusto talaga makita. Ito, bukod sa may malaking pinto, yung maliit na pinto. Ang galing. Ito yung pinaka ano, lumang simbahan dito sa Pilipinas. Lagay ko lang yung bisikleta dito. Galing. Buti pala dumiretso ako sa Intramuros. Kasi ayun oh. Sa totoo lang, first time ko lang sa Intramuros. Kakatapos lang ng misa kanina. Di bale, pumasok tayo saglit lang sa pinakalumang simbahan dito sa Pilipinas. Ang galing. Ganda. Tapos ito yung lumang bell yata. Bale, ito yung ano, loob. Ang ganda. Lumang-luma talaga yung style, oh. Punta tayo dito. Ito na yung bike. Yun, nandun pa rin. Ayan. Wow. Ganda pala. Sige. Dito na tayo. Kasi para ano. Sige. Salamat at napunta rin ako dito sa pinakalumang simbahan sa Pilipinas. Bukod sa ano, sa Calumpit Church, ito yung pinakauna kasi ito yung pinagsisimbahan ng mga converted na Pilipino noon, tapos mga Kastila. Yan. Punta tayo dito sa dulo. Ganda.
Ganda. Grabe ang ganda. Ito guys. So since ito yung oldest church here in the Philippines, yan. Nagkaroon na ng marker ng UNESCO World Heritage Site. So ito pinangangalagaan ngayon ng gobyerno. So good. That's good. Napakaganda talaga guys. So yung pinaka-adobe niya sa loob, ang ganda. Imagine, imagine guys. Nandito yung mga dito sa tinatapakan ko. Tumapak dito yung mga Espanyol dito. Ayun, mga Pilipino na converted na Christian. And then yun. Ang ganda lang talaga. Tapos buti yun nga. Ito yung pintong hinahanap ko talaga. Galing. Ang laki niya, guys. Ang laki. Tapos yung pagka-curve, oh. Yung pagka-curve. Ang galing ng mga Pilipino noon. Grabe. Yung mga mag-uukit. Grabe. Tapos ito yung original na adobe na ginamit noon sa paggawa. Grabe. Ganda. Ito guys, yung last video natin. Tapos, kung makikita nyo dito, ayun o, yung mga bahay. Grabe. <laughs> Ganda. Para ka talaga nasa panahon ni Rizal, mga 1800s. Ayun o, yung mga bintana na ganyan. Galing, ganda. Sa totoo lang, ayun o, may naka dress na Guardia Civil dito. And then maraming mga bisita. Bukod sa ako ang bisita, ang dami. Ito lang talaga, yung church ang isa sa gusto ko makita. Kasi ito yung oldest church here in the Philippines. So bukod dun sa Cebu, ito ang mas matanda. Ito, guys. Hanggang ngayon namamangha pa rin ako. <laughs> So ayan, salamat. Ayan guys, so salamat sa panonood ng aking vlog dito sa Maynila at ako ay uuwi na. So Kung gusto nyo pang makita ng mga history na ganito, bukod sa church at sa, yun na, buhay ng mga, konting buhay ng mga hero, national heroes natin, subscribe kayo sa akin. So, yun nga, enough muna sa car spotting ngayong Sunday at punta muna tayo dito sa oldest church here in the Philippines. So, yan, salamat. Subscribe nyo ako ah. Sige, salamat. Hey guys, so nandito pa rin ako sa Intramuros at shoutout nga pala kay Kuya Basil, yeah, Kuya Basil.
Basil, Basil.
So, ayan, salamat po sa picture.
Okay. <laughs> Wala naman.
<laughs> So, ayan, no. Visit nyo po yung JCCV The Artist YouTube channel ko, and then makikita nyo yung mga lumang simbahan sa buong Bulacan. Ito lang yung naiiba kasi nasa Maynila siya. So, yun, lahat ng nasa simbahan na pinablog ko ay sa Bulacan. So, salamat po ulit.
Okay. <laughs> You're welcome po.
Ayan.